Si Vladimir Putin ay nahaharap sa isang matinding oposisyon mula sa kanyang mga pinagkakatiwalaang generals habang ang digmaan sa Ukraine ay nagiging kahiya-hiya para sa kanilang bansa at higit pa dito, ang Russia ay nagiging isolated na ayon sa isang eksperto. Ginamit ni Russian President Vladimir Putin ang Victory Day ng Russia upang atakihin niya ang West at upang patuloy na ipinta ang ginawang special military operation nito sa Ukraine bilang nararapat. Ngunit sa kabila ng karangyaan ng seremonya na ipinakita sa parada na kung saan minarkahan ang tagumpay ng Soviet Union laban kay Hitler, nagsisimula nang makita ng mga Russians ang malalaking bitak sa sinasabing special operation ng kanilang bansa. Sa pagsasalita mula sa ginawang Red Square Parade, sinabi ni Putin na ang Russia ay nanawagan sa West para sa isang tapat na dialogo upang makahanap sila ng resonable at kompromisong solusyon na may pagsasaalang-alang sa mga interes ng bawat isa, ngunit ang pagsisikap na ito ay hindi nagtagumpay. Sinabi ni Putin na mga NATO countries ay walang balak na pakinggan ang Russia at sa katunayan sila ay mayroon na umanong ibang plano sa digmaang ito na magreresulta lamang sa pagtindi ng panganib sa buong mundo. Idinagdag ni Putin na ang Russia ay nagsagawa ng preemptive na hakbang laban sa ginawang agresyon ng NATO. Ito ay isang sapilitan at napapanahon at desisyon rin ito ng isang soberanya, malakas at independent na bansa. Iginiit ni Putin na ang kanyang bansa ay nakikipaglaban sa Ukraine para sa kanilang inang bayan. Ngunit dahil sa mga kapalpakan, nakikita ng mga generals na malapit sa Russian President ng kanilang sandatahang lakas ay hindi magtatagumpay.
Si Professor Mark Galeotti, direktor ng Mayak Intelligence Consultancy at may akda ng The Weaponization of Everything, ay sinabi sa Sunday Times na habang sinusubukan ni Vladimir Putin na ipinta ang ginawang pagsalakay bilang positibo para sa kanilang bansa, nahihirapan pa rin siyang lokohin ang kanyang mga tauhan. Sinabi niya na habang pinapahalagahan ng mga propesyonal na sundalo ang perang ipinagkaloob ni Putin sa kanila, kadalasan ay nag-iingat pa rin ang mga ito sa mga plano ng Russian President at naniniwala sila ng kanyang kamangmangan sa mga usaping pangmilitar ay maaaring magdulot ng isang malaking problema. Idinagdag ng nasabing propesor na maraming mga Russians ang nakakaalam na hindi maganda ang takbo ng ginawa nitong pagsalakay sa Ukraine at nauunawaan nila na kahit ipilit pa ni Putin na sisihin ang kanyang mga generals, lalabas pa rin ang katotohanan na ito ay hindi masyadong napagplanuhan at hindi napaghandaan. Samantala, si Vladimir Putin ay dumanas ng panibagong matinding kahihiyan matapos inamin ng isang Russian colonel sa isang live state T V na ang Russia ay nahihirapan na punan ang mga pangangailangan nito ng karagdagang mga tropa at equipment at kahit magsagawa pa sila ng mass mobilization, hindi pa rin ito makakatulong. Sinabi ni Russian Colonel Mikhail Khodaryonok sa mga viewers ng isang Russian state T V ng hukbong sandatahan ng kanilang bansa ay hindi kayang makipagkompetensya sa mga kagamitan ng Ukraine na nagmula sa NATO. Inamin ng nasabing colonel sa isang state-controlled propaganda channel na Russia one na ang ideya na magsagawa ang kanilang bansa ng isang mass mobilization upang mapalakas ang mga pagsisikap nito sa digmaan sa Ukraine ay hindi magtatagumpay. Sa isang video clip na pinanood sa internet na higit sa isang milyong beses, inamin ng nasabing senior military expert na ang Russia ay nahihirapan at nauubusan na rin ng mga tauhan na handang makipaglaban sa Ukraine. Idinagdag niya na ang Russia ay malapit nang maubusan ng mga piloto at warplanes na pwedeng ipadala sa battlefield. Wala na ring natitirang reserba ang kanilang bansa at ang sinasabing mobilization ay magbibigay lamang ng kaunting tulong. Idinagdag ng Russian Colonel ng pagpapadala ng sundalo na armado lamang ng lumang mga armas sa twenty-first century na digmaan upang labanan ang global standard na armas ng NATO ay hindi umano tama.
Sinabi rin niya na kailangan nating palitan ang mga nawala, ngunit dapat itong gawin sa ilalim ng mga industrial enterprises. Iginiit rin niya na hindi malulutas ng mobilization ang isyong ito. Samantala, sinabi naman ng isang security expert na si John Aravosis sa kanyang tweet na ang naging pahayag ng nasabing Russian colonel ay kamangha-mangha dahil isang Russian military expert na umano ang umamin na sila ay matatalo. Nag-react din ang isang reporter ng The Atlantic na si David Frum at sinabi niya na ang Russian bully ay nagising na sa katotohanan ng kanilang ginawa sa Ukraine ay hindi tama. Gayunpaman, sinabi ng British Defense Secretary na si Ben Wallace noong mga nakaraang araw ng ginawang parada sa Moscow ay maaaring gamitin upang palakasin ang suporta tungkol sa panawagan ng isang mass mobilization ng kanilang mga tropa at muling itulak ang mga plano nito sa Ukraine. Sumang-ayon naman si Kyrylo Budanov, ang pinuno ng military intelligence ng Ukraine, at sinabi niya na ang Russia ay nagsasagawa na ng covert mobilization at naghahandang i-anunsyo ang isang open mobilization sa hinaharap.